Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bah, lakas ni kuya. <laughs> Ayun lang. Hindi naman pala kaya.
Ang galing! Ang galing!
Bah, okay yan ah. Isang banlawan lang. Okay na. Kaya pala, ang bilis ng oras. Hmm, kakaibang orasan to. Dami niyang nilaktawan. Saksakan yung pagod na. Pambihirang saksakan to. Lumilipat-lipat. Sikreto daw para mas maging malasa ang mga karne. Nako, mapanis agad niya natin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ay, kuya pala. <laughs> Ang bihira naman naglagay no.
Hayahay kayo basta sikat na ka nga vlogger oy. Kay bisag mga pira ka, mag-million views imong video.
Nga naman. Oh, sana all.
Pero kita ani, bisan pag mag-milk tea ta, maglisod pa tag usa ka libo nga views. Mangundang ta oy.
Bitaw no. Pagka-unfair gyud.
Ya, mag-unsa kaya mag-ehi?
Ehi. Huwag mag-Alice.
Mag-Alice sad siya.
Grabing spelling naman.
Uy, Kobe.
Wow! Naay nasunog! Wow, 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 wow!
Sunog na. Hmm. Yan yung tinatawag na
Bahala ka sa buhay mo.
ah, corn dog.
Mga idol, magpakain tayo sa aking alagang uwak. Oh, tara, noy!
Uwak ah?
Noy!
Ah, yung uwak.
Ah, na. Mau! Mau! Wow! Ganyan na talaga. Ah, ah,
Yung uwak ngayon.
noy! Mahaw! Mahaw! Wow! Ano? Okay, pakita ko sa mga idol ang, ang pinakaalaga kong uwak. Hmm, ara, noy!
Kakaibang uwak yan. Kulay brown.
Ay, nako.
Dito ka lang nata, kuya.
Ada one hundred fifty na naman.
Pagpasalamat ka lang. Ay, nalaliga sa pagpasalamat ha. Pagluto dito pagkuhan pagkaon.
Yeah, kaon.
Sura!
Pagpasalamat na lang, ha? Pagpasalamat na lang.
Gumanti.
Brad.
Oy, Brad.
Pucha, sakit ng ulo ko, Brad.
Ilang araw na?
Isang linggo na nga eh.
Eh baka bobo ka, Brad.
O ayos, ah, makabobo ah.
O sige nga, one plus one.
Nine. Bakit?
Kala ko hindi mo alam eh.
Pareho pala sila. <laughs> Langantyaw pa.
Aray ko.
Oh. Ang delikado ng mundo ah.
Ma'am, ang puti-puti nyo naman po. Tas ang tangos pa po ng ilong nyo. Half po ba kayo?
Yes po.
Uy.
Half ano po?
Half Filipina, half
Pilipino.
Dong, ba't ka karne, dong?
Ah, saan ka?
Karne, palit ka?
Ay, dili ko makaw mga karne ko, mga gulay ra ko ah.
Uy, nganong gulay ra man imong kaunon?
Kuan man gugod, bergi, bergari, bergerian, Vegetarian, Virginia.
Vegetarian.
Ah, isa kilo lang be.
Vegetarian. Sa buka eh. Pagkakalong.
Luto na. Kay gutom na ko. Ay, salamat.
Masama daw pag ganyan. Talikod yung ano, kaldero, ano ba? Ayan pala, kaya, kaya naman pala masama. Maulingan yung mukha.
Hala, nay nangawat! Nay nangawat! Hala, nay nangawat ay! Nangawat og butong! Nay nangawat og butong!
Sige, butong?
Nay nangawat og butong!
Ay, kabuang abi ko ako.
Nangawat og butong, dili na butong yan, kawat.
I'm sorry. I have to go.
Please, come here! Back on me!
Ano ang pwedeng ikamatay ni Darna kahit may bato siya?
Parang naghahamon ng
Ah, uh, U T I?
Ano? Oo nga naman. Tama nga naman. May bato eh.
Nay, pwede po bang gawing adobo ang bangos? Ah, oo anak. Pwedeng pwede. Basta't umanap ka lang ng paa ng bangos.
<laughs> Mas malala. Yung sarado yung nakaugalian mo. Pagupitan. Dawat-dawat na lang eh, no? Ay, nako. Kaya ako, isa lang talaga barbero ko. Ayaw niyo lumapit ha. Pwes ako na.
Asan yung B M W?
B M W. Lakas naman.
Eh? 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 Ayun pala. Naku, mukhang ang layo ng tingin at ang lalim ng iniisip ni Doggy.
Hindi totoo yan.
Pero yung aquarium nila, parang kanal. Oh, ba't gano'n yung kulay?
I know. I don't want this anymore. I'm sorry, I have to go. I have to go.
Si Habibi og si, ano pangalan nun? Sean.
Mula ngayon malaya ka na, magagawa mo na ang lahat ng gusto mo.
Version two.
Kahit masaktan man ang puso ko, tama na.
Pira naman to.
Kaya pala ang bus ninyo, walang dumi.
Ay, nako.
Bakit?
Super linis!
Dinaig nila si The Flash. <laughs> Hindi pa nakasakasubo.
Kuya, hindi pa ako kumakain, kuya.
Ubos na agad.
Happy birthday!
Oh, sana all. Birthday niya. May cake pa. Sabi siguro ng aso. Sino ba talaga ang aso sa atin?
Oh, very good.
Babe, may magic ako. Magic ah. Nakapokus eh. Eh.
Mga nakailang content kayo sa isang araw?
A- ako? Ah, ma-upload ko sa isang araw, siguro, minsan ano eh, one, two, three, four, four, minsan five.
Hindi ka kaya masiraan ng ulo niyan?
Ako? Masisiraan ng ulo?
Mukhang delikado na nga. Buti ba itigil mo na? <laughs>